Andito tayo ngayon, kasama natin si JM, ang congressman ngayong araw. Simple lang yung tanong natin. 1 to 10, gaano ka kapogi?
Mga 11 siguro.
Ano masasabi mo sa bride and groom?
Ah, hindi. Yung bride and groom.
Hawakan mo kaya yung mic? <laughs>
Kapag hawakin mo ko, nakaganito ako.
Oo nga.
Parang hindi ako yung tamang taong mag-advise kasi wala naman akong jowa, wala akong karelasyon ngayon.
Oo nga, bakit kita tinatanong?
Oo.
Hindi, advice mo na lang sila, financial, mayaman kasi ito eh.
Hindi. Ah, ano lang, <laughs> yun, tiwala lang sa isa't isa.
Eh, grabe.
<laughs> Tapos,
Parang anghel ah. Saan yung sungay mo, boss?
<laughs> Tiwala lang sa isa't isa. Tapos, syempre, ano, tulungan. Kasi ganun naman pag couple, di ba?
Tulungan lang. Oh, grabe. Galing. Ay, record mo na. Di ba hindi naka-record?
Pwede mo nang i-record. Practice yun.
Practice lang yun. Uy, yung videographer natin, habang nagbibideo, kain ng kain. Kung meron lang ako ditong camera eh.
May kilala akong ire-recommend ang papalit ka agad.
Ah, alisin na. Palitan na natin.
Oo.
Baliktad yung mic mo, ulitin natin. <laughs> Okay na. Thanks, Je. Ano pangalan niyo, sir?
Eric.
Galit ka man. <laughs> Hindi ka naman galit, sir.
Hindi naman.
Ilan taon na si sir?
37.
Tinatanong ko to lagi, sir. From 1 to 10, gaano ka kapogi?
10.
Ay, grabe. Humble si sir, no? Anong masasabi mo dun sa couple natin? Ay, teka, sino kaibigan mo yan? Si bride o si groom?
Pareho sila eh.
Ah, kaibigan mo silang dalawa. Pero sure ka na kaibigan din to rin sa'yo?
Siguro, kasi inimbitahan nila ako eh.
<laughs> Ano masasabi mo sa wedding day nila?
Okay naman.
Okay naman. Grabe ang haba. Ang dami nilang natutunan. <laughs> Ano, siyempre mapapanood nila yung vlog ko. Ano masasabi mo sa kanila? Abang-abang lang sa handa mamaya.
Okay lang.
Thank you lang. Ano sana?
Salamat sa pag-imbita. Yun lang.
<laughs> Safe na safe ha. Thank you, sir ha. Salamat. Sir, anong pangalan mo, sir?
Yes po.
Habang mo tong mic natin.
Alvin.
Ilan taon na si sir?
Alvin. 33.
Kaano-ano mo si bride tsaka si groom?
Friends ko pareho.
Wow, dami. Masyadong palakaibigan yung couple, no?
Friendly. Tama.
Ilan taon mo silang kaibigan?
3 years din. Mga sa 3 years na rin.
3 years.
Kasi sa work din, work related.
Eh si sir kanina, kaibigan niya din yung couple. Magkaibigan ba kayo niyan?
Oo!
Napilitan ka lang.
Lalo sa inuman.
<laughs> Ayan yung isa doon, yung bata, yung ano doon.
Ay, yun, paggalagala lang yan.
O, tignan mo si Sumpong, oh. Tignan mo, ipakita mo, oh.
Buti nga di mo.
Sinusumpong yan, sinusumpong. Sir, tinatanong ko to sa lahat. Baliktad pala yung mic ko.
Sige.
From 1 to 10, ilan yung gano'n ka kapogi?
Ano, 9.
Wow, humble. Yung kanina, from 1 to 10, ano? Pakita mo, 11 daw.
11? 11.
Ano na 11?
11. Siya 10 daw eh.
Eh, kasi ano, nobody's perfect.
Ayun. Ayun, pap, ano yun? 11.
Hindi, 10 na yan sila eh. 10 yan sila eh.
<laughs> Sir, message mo sa couple natin.
Ako lang yung 9. Ah, message ko sa couple, ano, more babies to come.
More babies. May babies na ba sila?
Hindi, more pa.
More pa.
More, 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 more.
Sige, di ba?
Ayan.
Thank you, sir. Thank you so much, di ba?
Sige po.
Parang mga congressman tong mga yun natin.
France, Italy.
Picture mo daw kami, friends. Habang nagbibideo, di ba? Meron dyan, sir.
Ah, picture ba?
Pa-picture tayo. Sir, sama ka, sir. Yung mga taong, lumang tao.